Hello, magandang araw sa inyong lahat, mga palangga. Thank you so much sa inyong lahat, mga team abroad, Team Pilipinas, Team Seniors, Team Bahay. Magandang araw sa inyong lahat. Hello! So ito mga palangga, kwento muna natin dahil nakalimutan ko na 10th anniversary, July 16 ngayon. So basta every 16 may lakad talaga ako. Matagal na rin akong hindi nakapag-attend ng anniversary kasi yung date talaga yan, mayroon kaming okasyon, mayroon kaming sa pamilya namin. So, talagang hindi pwedeng hindi ako makapag-attend. So, sorry, hindi talaga ako nakapag-attend ng mga ilang years na rin na hindi ako nakapag-attend ng anniversary natin. Kasi yung mga nakakausap ko, mga ibang bansa sila, yun na nga, mga tumutulong din noon. Hindi ko lang din alam kung sino talaga ang humahawak ngayon, yung siyempre sila ang humahawak kung paano yung gagawin, magsama-sama. Tapos last year ata ay sa McDonald ni Alden. At ito rin ata dahil nabasa ko mga palangga sa McDonald ni Alden sa Laguna i-held yung 10th anniversary. So mayroon nga rin akong nababasa na mga pangalan sa Twitter kung sino doon. Yung bang, syempre may nagbibigay ng mga donasyon. Hindi ko lang din alam kung may mga palaro kasi every year may mga palaro talaga yan sa Twitter. Yung mga nakaraan, ang bilis lang din naman. Mga palangga, ang bilis lang din ng mga tanong. Maswerte nga lang pag, syempre may nakakapanalo ng 300, 400, 500, malaki. Malaki ang mga bigayan din. O, di ba? Kasi siyempre may question and answer na kung ikaw talaga katotohanan AlDub Nation, nako, manalo ka talaga. So minsan hindi ko talaga yan maabutan dahil siyempre meron din tayong <laughs> hindi lang naman talaga ako nakatutok sa social media. Siyempre may trabaho din tayo ng kaunti. So ayan ang mga palangga, happy 10th anniversary sa inyong lahat. Kung sino ang nakakapunta doon, mag-comments na lang kayo. Kung ano, i-share nyo na lang. Kasi may nabasa din ako mga palangga na pupunta din daw siya sa ano natin, sa vlog natin may comments doon na siya daw ay pupunta doon sa ano na yun, event na yun sa 10th anniversary. Happy 10th talaga, grabe no. Minsan napaisip ako, <gasps> parang kailan lang na pumikit ka lang tapos 10th na, ang bilis, di ba? Na tayo nandito pa rin <laughs> kahit walang proyekto.
Sumusuporta pa rin sa kanila ni Maine at saka ni Alden. Tapos, ganun na, umabot na tayo ng 10th. Biro mo naman. Oh, sino pa ba yun ang ano, di ba? Tayo ay mga totoo, katotohanan, loyal. Mayroon bang mga fans club dyan or isang ano, family na ganun lang? O fans nga na 10th, sama-sama pa rin, nandito pa rin sumusuporta, andun sa Twitter, panay dot-dot. Sino? Di ba AlDub lang? Diyos ko, AlDub lang talaga. Bakit kaya sila kakaiba sa lahat ng mga love team? So, yung iba naman kasi nagtatanong, bakit pa naman kasi sinusuportahan yan? Eh, wala na sila at hindi naman sila nagkakatuluyan. Naku po, mga palangga, nagkatuluyan po yung dalawa. Kaya panay ko yan pinapaalala sa vlog ko. Yung mga ano na yan eh, gawa-gawa lang nila dahil nga sa management, hindi magkakasundo. Tapos si Menggay hindi naman pumipirma, si Alden lang. So parang si Alden, pinaubaya na lang niya si Alden na yung kanyang, siyempre yung kanyang ambition na talaga magiging sikat siya na artista, ganun, kasi pangarap din ng ina niya. So talagang gusto si Alden na lang, di ba? So pinagbigyan na ni Maine niya na yun na lang ang asawa niya. Ako, yun talagang paniwalaan natin, itanim natin sa utak natin na kinasal sila 2016. Isinama lang at isinabay doon sa kalyeserye kasi kunyari, siyempre tago nga dahil secret marriage nga, doon nga masasabi natin secret marriage dahil tinatago nila. So para yun hindi mahalata ng mga netizens, ng mga fans or sino-sino pa dyan, gano'n na isinabay doon. Sa day na yon, date na yun, ang dami naman kasi ding mga pahiwatig na yun, mga hint na yan na talagang katotohanan yun. At mayroon din naman talagang nagsishare na yung pumunta talaga, alam nila. Kaso nga lang, siyempre, hindi mo, yung ipag-ano, ipagyabang sa ano na, ay, nakita ko kasi alam nyo, yung last na pinuntahan ko talaga, ito sinasabi ko. Yung last talaga na umattend ako ng anniversary, July din yun, talagang, alam nyo mga palangga, ito kahit banner, basta Alden Maine, bawal talaga itataas yung mga staff, yung mga tagabantay doon kasi sino diyan yung mga umattend na sa mission, eh, kung sino diyan na nakapag-attend ng mismong live talaga, mismo nandoon ka sa live nila, malalaman mo kasi mayroon namang nag-a-assist doon. Tapos ganito, ganito lang gagawin mo. Tapos ayan, may nag-a-assist sa amin. Either, yung mga ano na yan, yung mga placard na yan, yung mga banner na yan, ibaba talaga pag Alden yun. Baba, tahimik.
Yun pala ang umpisa na paghiwalay na sila, wala na, winasak na at pinaghiwalay talaga yung tambalan nila. Kaya doon, katotohanan yun. Siyempre nga, utos nga sa management nila. Kaya yun ang last na pumunta ako doon sa anniversary talaga. Mismo, mismo. Yung time na yan, si ano lang, si Maine ay naka-black noon, pero wala si Alden, absent si Alden. Si Maine ang nandoon. May, yun, may ano pa lang, parang bulilit yung ano, Miss ano, yung Miss Eat Bulaga. Yung mga bulilit na mga bata yun, may mga ano yun, yun ang i-interview noon, nakasalang si Jose at saka si Menggay. Tapos basta medyo ilang taon na ba yung ano na yun, year na yun na last ako umattend doon. Kaya yun para akong na ano na, sila pala talaga, kasagwat na rin sila. Eh, siyempre, Eat Bulaga at saka sa ano nga, sa mga management ng ano, ng siyempre GMA, kasi nga GMA si Alden noon. Kaya sa alam, doon, ang dami na naghihinala, pero ang dami ang sa loob. Doon sa studio, alam niyo mga palangga, puro AlDub Nation. Yan, si-share ko. Kaya, hay nako, alam niyo mga palangga, talagang yung mga katotohanan na AlDub Nation, hindi talaga humiwalay. Kaya thank you so much. Yung may mga, alam niyo may mga ano din, yung nakakanood sa atin, ano, unang-una may mga taga-USA. Yo, thank you so much mga palangga sa inyo, yung mga taga-USA dyan sila. Ayan, hindi ko na babanggitin kasi medyo marami-rami din kayo. Thank you so much sa suporta. Tuloy pa rin ating suporta. AlDub pa rin. At saka mayroon nagko-comments din sa atin, mga hello, taga London. Oh, kasi siya ang nagsasabi doon, nag-comment sa atin. Ay, salamat, pinanood din pala yung aking vlog. Nag-comment siya doon na nandoon daw si Alden sa London. Thank you, ma'am. Thank you sa inyong lahat. So, ayan mga palangga, share nyo lang kung ano ang ano, kung yung sinong umattend doon. Happy 10th anniversary. God bless you all. Bye.